Ito, try ko nga.
Ang turo ng aking anak.
Narinig ka na, oh. Turo ng aking... Paano yun?
Failed. Ala.
Dapat ganyan ang mangga.
Ganun naman talaga. Popsicle. Popsicle.
May lollipop. Tamis. 50 pesos na lang ang kilo ng mangga. Bukas yan, 30 na. Ganito pala. Lollipop. Lollipop. Tamis.
Go.
Kulob ulit natin.